Hello, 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 hello. Hello mga ka-Happy Oyong T V. Ayan guys, may i-ano muna ako sa inyo. I-update muna ako sa inyo. Di ba alam naman natin na si Mia Kaloka is uh, the member of uh, S C. So ngayon guys, itong video to ay ito po yung um, aking i-ask po sa inyo kung meron man, man dyan bibili ng kanyang bahay dito sa probinsya, lalong-lalo na dito sa Um, Solana kung saan po siya nakapagpatayo. At ito po yung bahay niya guys. Oh, oh, di ba? Yan po sa gilid, bawat gilid guys, left and right, ay may mga ano po dyan, may mga kalsada po dyan na nakasemyento at nakita niyo naman dito. At ito yung garahe sa baba ni Mia Kaloka at ito yung kanyang bahay na ibibenta. At nakita niyo naman dyan kung gaano kaganda yung kanyang bahay. O, di ba? May nakaglass pa yung um, bintana. At syempre guys, may kuryente naman, kompleto po dito. Ang good news po naman dito sa ating gagawin ay ang kanyang bahay. At i-ano po natin, i-house tour ko po kayo. At dito tayo mauna sa hagdanan na twenty, twenty, ano, twenty feet, twenty feet, <laughs> joke lang. At ayan po yung gilid ng kanyang bahay. Parang ang view talaga ay bukid talaga. O, di ba? At syempre, unahin natin yung likod ng kanyang bahay. Ito yung talag, ito yung uh, wall ng kanyang bahay, oh, sa labas. Uh, ano lang, kahoy lang siya. At ito yung, yan po yung ano niya sa labas ay yung terrace niya. At unahin muna natin dito sa ano natin, sa likod ng kanyang bahay para makita natin kung ano ang ganda ng kanyang likod sa kanyang bahay na binebenta. Ito guys, oh, maraming saging, ah, may mga puno, may mga bato. Yan, yung likod niya. Oh, di ba nakita naman natin. So, ang gagawin po natin mga mamshi ay um, kung sino man yung gustong bumili ng kanyang bahay ni Mia, kasi ito ay binebenta na nga niya. So, i-house tour ko ulit kayo dito sa kanyang loob. O, itong, ito ay ito ang terrace niya. Ito yung um, kung gusto niyo tumambay dito, mag-inuman, makita niyo mga view dito ng mga uh, forest view. At dyan po sa harap ay may mga palayan, may mga sagingan. Oo, pag upo niyo dito ay hindi talaga kayo mabobored. At mag-e-enjoy talaga kayo dito sa kanyang uh, terrace kasi um, maliwanag dito pag gabi kasi may nakakita at may mga ilaw dyan sa gilid na ano ni Mia sa terrace niya. Mm, di ba? Yung mga kapitbahay niya, oh, di ba? Ang daming mga kapitbahay niya dyan.
<clears throat> Mm-mm. Yan po yung kalsada niya, daanan po. Papunta doon kina Kano. Bisayang Kano, papunta po dyan sa kanila pataas. So ngayon, ito na nga, may hagdan pa nga ulit dyan sa kanyang bahay bago tayo tuto- tumungtong sa kanyang kusina. So punta na tayo sa kanyang kusina at ito yung pintuan niya. Di ba? Ito na nga for the good news. Alam nyo guys, kayo na bahala dyan titingin kung ano ba maganda, nagandahan ba kayo or hindi kayo nagandahan. At nakikita din, alam ko nakikita niyo dyan, uh, yan mga gamit na yan na nakikita niyo sa loob, yan po ay kasali po sa pagbibenta ni Mia ng kanyang bahay. O, di ba? Sobrang peaceful talaga dito guys. Manood lang kayo ng, ng T V or movie or YouTube. Diyan lang, magpakabit lang kayo ng wifi kung sakali man may bibili. Yan po yung um, yan pong laman ng dyan sa loob ng bahay ni Mia ay yan po ay kanyang ibebenta. Kasali po sa kanyang pagbebenta. Diyan po si Macrod. Kami po ay uh, dito kami natulog at si Mia sa, nasa kwarto. At ito yung kanyang um, hugasan. Di ba? Ang ganda ng setup ng kanyang um, hugasan kasi may may ano na dyan, may stove, may oven na dyan. Complete, basta kompleto na yan dyan. Oo, di ba? Kayo na bahala dyan kung anong masasabi niyo. At ito yung kwarto ni Mia, oh. Di ba? Yan po yung kwarto niya. So, tingnan muna natin yung kanyang kwarto. Oh, basta yan, mga gamit na yan, mga urukan na yan. Oo, kayo na, sa inyo na po yan, kasali na po yan sa pag, pagbenta. At yung um, higaan na yan na double, double, ano, double higaan, tawag dyan. Oo, yan po ay kasali din po yan. Yung mga foam na yan, kasali din. Uh, at syempre, puntahan po natin ang kanyang C R. Di ba? Ang ganda ng kanyang um, bin, ano niya o C R. Um, sobrang ganda talaga ng C R niya. May salamin. Nakasimiento po yan at naka-tiles po yan. Di ba yan yung hugasa, yan pong himasa. Ayan yung bowl niya, naka-tiles po yan lahat guys. Sa loob naman ng C R niya ay mag ang ganda ng loob ng C R niya kasi naka-glass po siya. Makikita po niyo yung labas doon sa ano at sa likod ay makikita niyo talaga kasi naka-glass. Basta sobrang ganda. At uh, may takip po yan dyan sa gilid at pailawan muna natin at pa ano may may electric fan pa dyan, no? Hindi kayo hindi kayo papawisan dyan sa loob ng kanyang C R kasi may electric fan dyan. O, di ba? Nakita na naman natin. At lagay ng sabon, shower. Oo, basta hindi kayo magsisisi dyan sa kanyang um, bahay. Lahat po yan ay kasali po sa pagbebenta ni Mia sa halagang tatanungin muna natin siya kung magkano yung bintahan niya sa kanyang buong bahay, kasali yung gamit niya. Oo, kasi balak kasi ni, Bren, ni Mia na uuwi muna siya ng uh, Maynila kasi mag-abroad na siya, kukunin na siya ng kanyang family. At, at tanungin muna natin siya mamaya. Kaya, see ya guys! See ya, see ya, see ya. Tanungin muna natin siya mamaya guys. Interview natin. Bye!
Hi!
So, um, andito ako ngayon sa bahay ni Mia Kaloka. At syempre, um, kumustahin muna natin siya. So, kumusta ka na, Beshi?
Okay naman, Beshi.
Ha?
Okay naman, Beshi.
So, okay lang pala siya. So, may, um, paano ka pala bumabangon? Ah, kanin- kanino ka pala bumabangon?
Of course. I wake up for my friends and family, and I wake up for myself as well. You wake you wake up for yourself. You have to make sure that every time you wake up, you have your plans for the day. Kung hindi natuloy ang plano, gawin mo pa din.
Ah, yun yung ano mo, yun uh, wake up, uh, bu- uh, pagbangon mo.
Oo.
Ah, so, plano mo ay, um, ah, di ba, uh, ibebenta mo na yung ano mo, yung um, bahay mo. How true?
Oo. As as in, syempre pag pinost mo naman yan, hindi na yan, hindi naman yan agad-agad mabebenta.
Mm.
Gusto mo rin mabenta sa magandang presyo. Pero at least, kung makakaalis na ako, um, ma- ma-process na yung papers ko, mga ganyan, ganyan, ganyan eksena. May backup, may backup plan na kasi matagal mo na tong pinost.
Oo.
Kaya sinabi mo na rin sa mga friends mo na binibenta mo, alam nila, ganyan, ganyan. Pero hindi naman ito yung bebenta mo kinabukasan na benta. Pero yung kotse ko nga, nabenta ko in two months eh.
Two months bago siya nabenta.
Oo, two months siya bago nabenta. Itong bahay, may mga nagme-message, may mga nagme-message, pero hindi ko pa masyadong in-entertain or hindi naman sila basta-basta ano, kasi madami din proseso ang house and lot.
Oo.
And house and lot naman to na may papeles.
Oo.
Klaro yung papeles.
Alam mo yung papeles.
Oo. So, 'di ba? Ganun lang din.
So, bakit mo pala ibebenta yung bahay mo? Ka, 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 ano mo lang to, patatayo mo lang tong bahay mo.
Eh, paano kung aalis ako, sinong wala naman sa inyong mag-aalaga or mag-aano?
Ah, so, ano nga pala si Mia. Ah, si Mia pala, ipupunta, uh, alis pala siya. Hindi natin alam kung kailan, basta alis siya. Kaya, uh, walang mag-aano dito sa bahay niya. Siguro, mag, doon, di ba, ang, ang balak ng pamilya mo, doon, doon ka na mag-stay sa, sa Amerika?
Mm.
Oo, yun, yun palang balak ng family mo. So, tuloy na ba talaga yun?
Oh, kung, sinas- kung sabihin niyo lang, bakit ka pa nagpagawa dyan? Eh, gusto ko eh, 'di ba? Gusto ko magpagawa dito eh. Gusto ko ma-experience magpagawa. So, anong, saan ko i-experience magpagawa kundi dito?
Mm-hmm.
Hindi naman ako, ma- hindi ko naman ma-experience magpagawa doon sa kabila. Pero alam mo, feeling ko, kasi nagpapatugtog ng radyo yung kapitbahay, copyright nito.
Okay.
Wala kang magagawa, kaka-copyright ko tayo.
So, so wait lang, Beshi.
Sayang lang ang vlog.
Last na lang. Ah, uh, kung sakaling mabenta mo tong bahay o ibenta mo na to talaga to, totally, magkano yung ano mo, benta mo?
Final, eight hundred.
eight hundred! Kaya guys ah,
So, take it or leave it. Bye-bye. Ganun lang.
tayo mo guys.
<laughs>
Kasi maka-copyright tayo guys. Ito lang muna yung ano natin. Yan na naman yung ano ko, di ba? Yan na naman ang gusto ko marinig.
Oo. Ay, wag wag nila sasabihin eight hundred to ha. Si Mama Jaya nagbebenta ng ano, lote lang doon.
Mm-mm.
Down payment, three. Down payment, three hundred. one hundred square yun ha. Doon sa may ano, sa may malapit sa school.
Oo.
Pero in total, kasi subdivision yon or wala, pero dyan lang din, six hundred.
six hundred.
Lote lang, one hundred.
Lote lang.
Mag- mag-tent ka.
Sa'yo kasi may bahay na.
Eto, eight hundred, bah- bahay at lote na.
Hall na, di ba? Mm.
<laughs> Yun lang, guys.
Ayan lang. So, good luck, Beshi. Sana mabenta natin yung bahay mo.
Thank you.
And good luck sa journey mo sa family mo, together with family sa Amerika.
Yes.
Kaya guys, ito, ito kapitbahay namin, ano talaga to. Bye! Paano rin? Makapiray tayo.
And then, ano, long-term goals naman tayo. Long-term.
Okay lang.
Oh, long-term. Hindi naman agad-agad, hindi naman ano.
Oo.
Ganun lang yun. Ayan, wala yung music niya.
Bye, guys! Hi! So, dito kami ni Mia ngayon. So, di ba? At um, kasama ko siya ngayon dito sa uh, kalsada. Nag namalengke kami. At kanina kasi, kanina kasi, in-end ko na yung uh, video sa aming interview kay Mia. Kasi nga, maka-copyright ako dun sa baba kasi ang lakas ng music. So, hindi, hindi tuloy at nagmamadali tuloy ako dun kanina. Ah, uh, di ba?
Yeah!
So, pasensya niyo na po. Kaya, bye! <laughs>